Ayan, so ayan mga boss, uh, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video mga boss, ayan, so nakapag ano na po kami dito ng poste. Ayan, na- naikabit na namin yung poste at saka nabuhusan na rin ng simento, ayan. Yan sa itaas, tsaka yun yung ano, sa baba. Linagyan namin ng ano, yung sa mineral. Hiniwa lang namin yung ano, pinakadulo niya, tsaka yung sa ilalim para malagyan ng semento. At saka ngayon naman mga boss, uh, mag-unboxing tayo ng solar na order ni Ate Cha. Ayan, so tara, tignan natin kung ano yung laman ng box at saka anong klase ng solar yung i-unbox natin ngayon. Ayan, so dito mga boss, uh, bago tayo mag-unbox, uh, magtatrabaho muna kami at saka yun si Leo at saka si Brian yung kasama ko dito at magano kami ngayon ng semento at saka si Leo na rin yung nag-decide kung ano yung gagamitin kasi alam niyo mga boss, si Leo nanggaling yan sa construction at saka yun yung talagang trabaho niya. <clears throat> Ayan, so believe talaga ako sa mga construction worker dyan kasi marunong silang dumiskarte kapag parte na sa ano mga gawain katulad ng bahay, yan, kahit ano pa. Tsaka si Leo rin mga boss, uh, marunong mag-drive. Yun, uh, marunong din siyang mag ano, mag-ayos ng sasakyan. Kaso wala lang siyang gamit. Kaya ayun, ah, uh, para lang kami ditong naglalaro mga boss. Ayan, kasama ko si Brian, tsaka si Leo. Yun, at saka mamaya-maya is mabubuhusan na rin yung ano, poste na ginawa natin kasi medyo may katagalan at saka kalumaan na rin yung isang poste at saka kahoy lang yung nakakabit kaya na ano agad, inanay. Kaya ayun. <clears throat> At uh, yung P V C na yung ginawang poste namin at saka nilagyan na rin niya ng ano, bakal. Kaya yun. At saka mamaya mga boss ay ipapakita ko sa inyo yung i-unbox natin na solar panel. Ayan, so lalagyan natin yung parking area tsaka doon sa stage. At yung isa naman is malapit sa bahay na tinutulugan ko. So mamaya mga boss makikita nyo.
Mm, ayan, so yan yung i-unbox namin na solar. Tsaka ayan si Leo Dol, kuhain mo kalo para kita ang kagwapo ba. Ayan si Leo. Magkaano lang po <laughs> kami mga boss, magkasing edad. Tsaka medyo matanda pa ako ng ano, isang isang taon dol, no?
Months lang.
A months? A buwan lang. Mga ilang buwan lang yung ano namin gap. Yan si Brian. Ligo na ka, Brian? Pa pa. Oras maligo. Mataghan tayo no? Yan. Ay, da, katuning kuan.
Lima lagi.
Hmm?
Lima.
Lagi, daghan man eh.
Wow. Wow.
Murag pare-pare ni katong ako gitaod pa pero gamay ra to. Gamay lang ko siya.
Kana oh.
Yan. Walang ano, hindi ginagamitan ng gunting or ano, patalim. Basta si Leo yung ano, yan.
Parehas di ay pero dako na na.
Parehas lang to sa ano, yung ikinabit kong solar noon dito dati, pero mas malaki lang to. Battery na ni siya dol para sa remote.
Lagi ni is water.
Dali naman yung simbolon.
Na.
Saan ni daw?
Kani siya para dire ni para dili na buak ni.
Ice water daw.
Medisina man na.
Hey, boss.
Dali rin siya dol. Kanaray ko ano na.
<laughs>
Ayan, so nakita niyo yan, nakita niyo na yung laman ng box.
Pero ba ni pwede but ko no?
Ayan, so kaparehas lang siya yung kaparehas lang siya nung in-unbox ko dati, yung kinabit nating solar. Pero ano siya, malaki.
Mana?
Hindi na siya dol. Murag di mo na magamit guro.
Di man ni magamit siya.
Mm. Pero magamit guro. Nana yung instruction no. Mugamit tayo dire og barina, martilyo, mo tayo barina. <laughs> Ayan, so pare-pare.
Di ba?
Ay, wala na.
Ablihan pa to di.
Kani ko sa atos may kable.
Aswayin tayo to hanggang may. Ayan, so ito yung malalaki. Solar light yan. Solar light.
Kaan.
Hindi na mo parang dol. <laughs> Ayan, so yung isang ano naman, isang box. So titignan namin kung anong klaseng solar or baka kapareho lang to nung ikinabit natin dati. Ayan. Di ginagamitan ng patalim ni Leo. Hindi na kailangan para kay Leo ng patalim.
Gila.
Maglahi siguro ni Senador. Kani kani oh. Oh ni. Ay lang paksi agoro.
Pabutong ko nagsugod.
Ha?
Ay lang paksi mas magamit ang silpin. O sige.
Tama.
Tulog-tulugan.
Ah, sumayan.
Ray. Ay gambak gambak.
Asan ka ba ni Rod?
Imbot lang. <laughs> Sige, paksa na lang na. Ablihan ramang gihapon na. Nga.
Ah.
Kaya na na.
Ay, naghala si Buto ay. Ah. La, ito na lang basta ba?
Na dito lang silupin to lang.
La, dahil si shooter.
Nga daghan lagi na. Nigpis no. Sik ka lang.
Kailangan sa shooter. Sana.
Nigpis. Dahil siya mas daghan eh.
Uy, napajud.
Ah, mao ni ang mga saan asa na yung maning light? Daghan din. Pila ni?
Kurita ni kita.
Upat.
Yan na Tuta oy.
Oh, upat. Pila ni siya? Upat, upat sa ni. Ah, upat oh.
Pat guro ni kapanel.
Upat ka panel. Maning gagmay.
Hmm.
Mas kuan ni, mas kusog siguro ni. Nindot man siya kuan diri oh. Sug ang katong iya suga ba?
Lima lagi ang dagko ate.
Ay murag mauna dong ang kanang kuan.
Mani oh.
Kana lima.
Kana ang para sa kuan. Ako gitaod pero dagko siya.
Ay, oh, lima di ay
Tama ni, ate siya. Kene. Naagor diha dol. Naa ka na. four hundred.
May wire diri siguro.
Naa na. Tara.
Nara ay taas di ay.
Taas na. Katangin mo mga panel diha ba? Magamit pa siguro to.
Asa dong?
Katong didto ba kanang diha na balay.
Asa nga panel katong dagko?
Hmm. Murag prepare ko ron kon ano. Magdili.
Ambot lain man ang kuan.
Suyag pasiga.
Pila nga sa ani ate siya nga ni?
Wa ko kay bodong hinatag ra man na. Kuan man na tanan five four nine man siguro na tanan. Ang katong gihatag, ang gihatag five thousand akong nabayaran na four nine.
four nine ra.
Ang katong iyahang nagpadala sila kwarta ba?
Ayan, so dito mga boss, uh, nag-unbox na tayo ng solar at saka yun, nagkakabit na rin kami ng solar panel at saka yan, yung light na gagamitin, uh, yan yung in-order ni Ate Cha. Ayan, so malaki siya mga boss at saka medyo malakas yung light niya. Kaya ayun, at saka nakaharap yan dito sa bahay ni Ate Cha, yung greenhouse. Kaya ayun, at kinabit namin ni Leo. At saka yung second na kakabitan naman is doon sa tinutulugan na bahay ni Nanay. Ayan, so katabi lang yan, katabi ng bahay ni, katabi ng stage na yan. At saka yung solar naman is nakaharap doon sa daanan. At saka yung third na kakabitan na kakabitan is yung parking area. Kasi doon mga boss, medyo madilim. Tsaka yung ano doon, ilaw is maliit lang. Kaya ayun, pinakabitan doon ni Ate, Ate Cha. At saka yung sasakyan niya is doon rin naka, ano, naka-park. Kaya hindi na doon madilim kapag gabi.
Ayan.
So yun mga boss, uh, pinabilis ko na yung video kasi yun nga, uh, medyo mahaba. Tsaka yun, uh, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Ayan, so yung panoorin nyo na lang po yung video hanggang dulo. Ayan, so medyo matagal-tagal po yung ano namin dito pagkabit kasi gawa nga ng ano, medyo mahirap. Tsaka kailangan pang ano, akyat baba, akyat baba.
Para lang may ayos yung solar. Yan. So maya maya is akyat pa si Leo doon sa bubong para ikabit yung pinaka ano niya, yung panel. Yan, para yun, ah, may assemble na yung solar na ikinabit natin. So yun, ah, panoorin niyo na lang po hanggang dulo.
Ayan, so dito naman tayo magkakabit. Ayan yung solar na gagamitin natin. Saka dyan.
Tahimik ko pa naman.
Para
Kahit ganito lang siya, dai.
maliwanag na yung daanan. Ayan. So dito yung daan. Saka last na kakabitan ng solar doon sa ano, parking area. Kung saan nandoon yung sasakyan. Yung mga pinapark na mo.
I-declare ko yan yung ano na yan, yung ah yung ah, bahay kubo niya. Yes po, naka-Starlink po kami, ma'am. Kasi biniyayaan ako ng mabait na kaibigan na nasa U S. Binigyan ako ng Starlink kit at siya lang ang nagbayad. Oh,
Pero guwang-guwang na gid na.
Ito no.
Hmm. Anayonon ba na?
Pero dili kuan pa na, lami pa na. Mangihi ko.
O pa man na ta ma kaanak.
Nganong giihaw man na?